So mga ka-MV, ito na ang update sa ating mga alaga. Ayan o, ginawa ko na sila na silungan. Ayan o. Mga ka-MV, kasi nga walang tigil ang ulan. Ngayon, ayan, medyo sinisipon tayo. Pati tayo, sinisipon na. Ito nga pala yung isang binatilyo na, ayan o, isang binatilyo na napeste. Ngayon, nakaka-recover na siya. Tumatayo na. Kumakain na. Pero noong una, nakaupo na lang yan. At walang gana kumain. Pero ayan, kasi nga sa lamig, kahit matatanda na yan, mga matured na yung mga bibe, eh mahina pa rin sila sa lamig. Lalo pagka dire-diretso yung ulan, lalagyan nyo sila ng silungan. Ayan, kahit mga scrap-scrap lang po na tarpaulin, eh nilagyan natin sila para kung sakaling sobrang lamig na, sisilong sila dyan. Ayan o. Ayan. Isa na lang yung ating babae. Inahin, dalaga. Yung mga inahin po ay namatay nga po. Ayan, dahil sa peste sa lamig. Ayun, puro barako yan. Magsasawa siya dyan. Ayan, oh. Ano po yan? 5 barako. Hindi po dapat ganito yung ratio ng pag-aalaga nyo. Kaya lang po marami kaming barako, mga ka-MV, kasi ano yan, naka-ready na po yan para sa birthday po, no? Inaalaga natin, pinapataba para sa birthday, sakto. Masarap ang pagkain. Yan ang specialty eh. Napakasarap na karne ng bibe. Ibang klase. Iba yung karne talaga nito kumpara sa mga Peking duck, sa itik. Iba ang bibe. Napakasarap at malaki. Ayan, sa susunod, magdadagdag tayo ng mga inahin. Babawi tayo. No? Malaki yung nalugi natin, nasayang natin, ang gaganda ng inahin natin, mapipisa na, napisa na sana, may mga sisiw na sana tayo. Pero ayan, ganyan talaga pag-aalaga. At napapansin ko nga sa mga nagko-comment sa atin, eh, ganyan din nangyayari sa kanila, namamatayan din po ng alaga. Gawa nga po ng malamig na panahon. Kaya kung meron nga lang sana tayo na isang kwarto na hindi sila mababasa, na tuyo sila, eh hindi sila mapepeste. Hindi sila magkakasipon, di sila lalamigin, ayan. Kaso open area po talaga. Kaya pag mga ganitong panahon, lagyan nyo sila ng silungan, kahit mga scrap lang po, para hindi sila malalamigan. Tapos wag nyo po gugutumin. Ayan, may swimming pool pa sila dito. Lumang gulong ng ano, ng truck. Ayan. Hindi yata truck to, ano to eh. Parang bulldozer eh. Truck ng ano, gulong ng bulldozer, ayan. Ayan, mga ka-MV, sana okay lang na yung mga alaga nyo. Pag may mga namamatay na ganon, gawan nyo na agad ng action. Magbigay ng ano, vitamins na hinahalo sa tubig, tapos pakainin nyo ng feeds. Ayan, wag nyo muna papakainin ng mga panis na pagkain, ayan, para maging malusog.
Yun yung mga pato. Sayang naman kasi yung puhunan natin simula nung sisiw itong mga to hanggang sa lumaki, eh, hindi biro, di ba? Pag-aalaga, yung pagod, yung pera na nauubos natin sa pambili ng feeds, tapos mamamatay lang. Ayan. So ayun lang mga ka-MB, ito yung update sa ating mga alaga. Ayan, okay na sila. Yun yung ano, tinamaan ng peste ng sipon, medyo nakaka-recover na siya. Ayan, okay naman siya. Salamat po sa panonood.